Tapos ganitong panahon, hindi malamig, puno to, puno mga nakatira rito. Pag may nangyari sa akin dito, wala na. Bulagta na ako rito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Araw ng Sabado ngayon, November eleven, twenty twenty-three. Yan, syempre, ipinagdiriwang natin ngayon ang Remembrance Day. Yan, paggunita at pag-aalaala sa mga sundalo, mga pulis na nagbuwis or lumaban, nagbuwis ng buhay or lumaban nung panahong giyera. Hanggang ngayon mga kainags, so syempre, uh, yung mga lumalaban, tagapagbantay, inaalala natin ang kanilang kagitingan, ang kanilang kabayanihan. Yan. Kaya sineselebrate natin yan. So, araw ng Sabado ngayon, wala tayong pasok sa trabaho, pero since na holiday, bayad tayo. Nagbablog tayo rito, <laughs> binabayaran tayo ng kumpanya natin. Pero syempre, depende sa kumpanya yan, ano. Sa kumpanya kasi namin kung saan nagtatrabaho ako, pag holiday at wala kang pasok, bayad ka. So sa iba, hindi. No work, no pay yung iba. So, nandito ako ngayon sa isang ano no, isang munting uh, paraiso. <laughs> Yan. Pero kung napapansin nyo, ay ginagawa na ito, dinedevelop na yan dito, no. Yan. Usually, nanggaling na rin ako dito last year, ano. Uh, gusto ko sanang magka, ano yung mag-adventure sa mga gubat-gubat, ano yan, mga gubat-gubat, ano. Kaya lang ang problema, noong time na yun, nung pumunta tayo rito, may mga tumitira dyan, mga mga homeless, no, nakatira dyan, kaya hindi na tayo tumuloy. Eh ngayon, since na uh, medyo fall na at medyo malamig na, pero ngayong araw to hindi malamig, eh wala na masyadong tumitira rito pagka ganitong medyo fall na, no. Naghahanap kasi ako ng spot na pwede nating paglutuan, tapos pang merienda na rin. Actually, hindi pa ako kumakain mula kanina. Ang oras ngayon ay alas dose na ng tanghali mga kainags, ano, ng Sabado. Tingnan nyo naman mga kainags, ano. <sighs> November eleven na ngayon, na twenty twenty-three, wala pa ring snow. Kita nyo. Kita nyo, di ba? So bihirang-bihirang mangyari yan dito sa Alberta, Canada, no? At saka sa buong Canada na merong uh, nag-i-snow. Yan. So bihirang-bihirang. Usually pag, pag November na mga kainags, pag November na, may mga snow na yan. Yung paligid natin may mga snow na yan. Nag-i-snow na yan. Itong, itong nilalakaran natin, nako, Siguro tatamarin ka ng maglakad pagka nakita mo nang may snow yan. Grabe, no? So ang, ang huli ko kasing na-encounter na walang snow dito sa Alberta, dito sa Edmonton, Canada mga kainags, November uh, twenty eleven yun. O contract worker pa lang ako nung time na yun. So saan kaya tayo pwedeng magano? Naghanap ako ng pwedeng mapaglutuan natin eh. Eh no? Pero iniisip ko kasi, kung hindi naman tayo pwedeng magluto, meron na rin akong dalang mga sandwich dito. Sandwiches, ganun. Yan, tapos uh, meron na rin akong dalang mainit na tubig just in case. Pero ang gusto ko sana mga kainags, kasi may, may, may dala rin akong malamig na tubig dito, no. Gusto ko, pupwesto tayo sa isang lugar na parang adventure talaga yung dating. Kasi yan ang isa, isa sa mga gusto kong gawin yan, isa pagbablog. Yung bang alam mo yung uh, ginagawa mo yung isang bagay na siguro sa iba parang walang katuturan, nagsasayang ka lang ng oras. Pero sa akin, masaya ako dun sa ginagawa ko, alam niyo yun. Yung pupunta lang ko sa isang lugar na hindi ko pa alam, na hindi ko alam kung pwede magluto. Yung adventure talaga. Tapos uh, magluluto ka, kakain ka, yung parang kang tanga, parang kang engot. <laughs> Pero gusto mo yung ginagawa mo at nag-i-enjoy ka. Yan, although kasi mahirap yung ano mga kainags, no? Mahirap yung gagawin mo yung isang bagay para lang makapag-vlog ka, no? Para lang magkaroon ka ng content. Pero hindi mo naman talaga gustong gawin. Ayaw mong gawin. Hindi tayo ganun. So itong ginagawa natin ay gusto natin gawin at masaya tayo at nag-i-enjoy tayo sa gagawin natin. So ang hinahanap lang natin ay spot na pwede tayong magluto. Ay si Haring Araw, oh. Natatabunan ng mga ulap, ano? Yun, parang okay doon mga kainags, ano? Parang okay doon, subukan natin kung meron trail doon. Tingnan natin kung makakapasok tayo sa loob. Oh, meron trail dito ah. Hindi ko alam kung meron pumapasok dito eh. Pero pag meron tayo nakitang ano, pag meron tayo nakitang trail, pasukan natin. Wala eh. Para nakakatakot naman pumunta ron sa, sa sulok kasi ano to eh, maraming naglalakad dito minsan eh, no? Baka pag nakita tayo dun sa ano, ay, merong ano na, meron na naman tent mga kainags, ano, meron naman homeless na nakatira nandoon, no? Ayun, no, nandoon, no? Mga homeless sila. <sighs> Ewan ko lang ah. Naano ko lang sa camera. Ayan kung nakapansin nyo. Kita nyo ba? Ayan, oh, kita nyo. Ayan, oh, kita nyo. Ayan, oh. Ewan ko lang kung nakikita nyo, no? Lake, nagyayelo na siya, oh. Dito sana tayo eh. Subukan natin pumasok dito mga kainags, ano. Kaya pasok tayo dito. May trail, oh. Kaya lang doon banda, may mga natutulog doon. May tent ako nakikita ron eh. Ay, hindi ko to, ito, ito, kung napapansin nyo, ano. Ayan, oh. Meron ding tumitira rito. Ito, ano, ano, ano to, parte nung mga tumitira rito, no. Ano yan, kama yan, no. Float, uh, bed.
Bed. Inflatable bed. Yan. Kaya lang doon mga kainags, meron doon. Ayokong lapitan eh. Kita nyo ba? Kita ano? Yan, kita nyo yung kulay blue. Dito, dito, pasok pa tayong konti. Yan, pasok pa tayo. Okay sana rito. Gusto ko mag, ano rito, no? Mag camping. Kaya lang, hindi tayo pwedeng magluto rito kasi delikado, no? So may dala naman akong tinapay, tsaka mainit na tubig, tapos ano, ah, tea. Yan. Gusto ko rito, actually gusto ko rito, no? Kaya gusto kong gawin to mga kainags kasi syempre gusto ko rin makisabay sa celebration ng mga bayani natin, ano, kasi yung mga pinadala dati sa gera, kung saan saan lang natutulog yung mga yun, yung mga sundalo, mga pulis, mga C A F G U. Yan. Putang ina, may tao. Naririnig yung boses natin. Alis tayo rito. Nakita ko may tao. Putang na dun sa ano, homeless. Baka puntahan tayo rito. Mahirap na. Mahirap makipagsapalaran. Labas tayo. Labas tayo. Kita ko eh. May lumabas doon sa tent. Narinig yung boses ko kasi ano dyan mga kainags, ano, matahimik. Pag nagsalita ka, maririnig ka. Ha, doon na lang, doon na lang, doon na lang, doon na lang mga kainags, ano, doon na lang tayo. Yan, mas okay dito, mas okay. Kahit pa paano. Pero gusto ko sana doon sa ano eh, masukal eh. Oh, meron palang trail dito, no? May trail pala rito, subukan kaya natin dumaan. Total, adventure na rin lang naman ang hinahanap natin. Para meron thrill, may challenge ng konti. Punta na natin to mga kainags, oh. Diba? Sukal lang, punta natin to. Pag meron tayong nakasalubong, eh bahala na. Bahala na si Batman. Yan. Ito may trail din dito, no? Ayan, oh, dyan. Asan kayang patutunguhan natin dito? Ito, tingnan nyo naman, kakatakot, oh. Sukal, putang ina, nandun yung mga ano. Baka madaanan natin. Sige, dito lang tayo. Ay, may mga nandoon, no? Saan ba to? Ayan. Ano, kita nyo? Ayan, oh. Nandoon, may mga ano, patira. Dito tayo. Yan. May trail din, may nakatira din doon, no? May nakatira dito, mga kainags, ano? Mahirap dito. Pag nandun tayo sa gitna, baka may nakaabang sa atin doon na mga ano, mga mga homeless, mga kainags, ano? Kaya kung napapansin nyo, ayun, oh. Kung napapansin nyo, meron din doon, ano. Punta tayo dito. Punta natin to. Yan. Kita nyo? Parang nakakatakot, ano? Parang abandoned house. Abandoned ano. Yan, so meron din tumitira rito, no? Kita nyo, kompleto yan, mga kainags, oh. Kaya lang tinanggal na nila, ano?
Yan. So pagka ganitong mga summer, ah, pagka summer, tapos ganitong panahon, hindi malamig, marami to. Usually puno to, puno mga nakatira rito. Ayan, oh, kita nyo. Parang bahay pa nga minsan to eh, no? May malaking tent, malaking tent. May mga sopa, mga tali, yan. Dito na rin sila nagluluto, lahat dumudumi, umiihi, lahat na kompleto na. Ayan, oh, kita nyo mga guys, mga, mga ano na yan, oh. Ha, hanggang doon, no? Tingnan natin, so, punta natin yon. Ito yung gusto ko mga kainags, may konting thrill, may kaba, may challenge, yan. Kita nyo naman, no? Dito rin, ano? Oh, ito yung mga mga ano, no? Mga iniwang bakas. Yan, meron din doon. Yan. Huh. Parang gusto kong magluto rito. Parang gusto kong dito kumain mga kainags, ano? Dito parang mas safe tayo rito, no? Kaya lang, gusto kong hinaan yung boses kasi naririnig tayo nung kabilang ano. Yan, mas okay dito. Tingnan nyo naman, mas okay, no? Ah, yan. Napakagandang pumuesto rito. Ayos. So, dito na lang tayo kumain. Yan. Huh. Okay pwesto natin dito. So, hindi na ako magluluto mga kainags, ano, kasi delikado eh. Kasi may mga tuyong ano, tuyong damo, tuyong dahon. So, meron akong binili kanina. Ito. Tapos, ah, meron din akong dalang mga ano, sandwiches, ano, mga tinapay, ayan, oh. Kakainin natin dito. Yan. Ito. Tapos, ah, may tinapay din tayo. May dala, may dala akong itlog dito, kaya lang hindi na tayo magluluto, ano. Dala ko pa rin sana yung mga gamit natin panluto. Ayan, meron tayong to. Survival, kumbaga. Kaya natin dyan. So may dala akong mainit na tubig ito. Ito yung ito yung itlog, oh. Itlog na dala ko sana lulutuin natin dito. Kaya lang hindi na tayo magluluto kasi medyo medyo komplikado. Tapos ito sana yung panluto natin, yung binili natin sa Canadian Tire. Oh. Pero kung may kasama sana tayo, yan, pwede tayo magluto rito. Medyo malakas ang loob natin, ano. Kasi syempre alam nyo mga kainags, pag may nangyari sa akin dito, wala na, wala na ako. Syempre pag pinagtripan tayo ng mga nandyan, or hold upin tayo, wala na, patay na. Pero ito yung medyo maganda, yung may challenge yan. Ito yung gusto ko, medyo thrill. Pero kailangan lumingon-lingon muna tayo sa paligid, baka mamaya eh.
Hot water. Yan. Mabuti na lang na-invento tong mga ganito, yung mga madali ang lutuan, ano? Yung bang makaraos lang. May raos lang yung gutom. Kahit na medyo kinakabahan tayo ngayon. Siyempre, hindi naman natin kilala yung mga nandito, ano? Hindi na muna ako magsasalita mga kainags kasi, ano eh. Siyempre, yung mga yan, yung mga nakatira rito, aware yung mga yan. Alam nila na may ibang tao dito. Na baka inakala nila, dinodocumentary sila, binibidyohan sila, or espiya tayo. Pwedeng ganun mga kainags, no? Kaya hindi tayo, hindi tayo pwede magpakasiguro. Pero handa naman tayo mga kainags, ano? Handa naman tayo. Meron naman tayong skills. Skills sa mabilisang pagtakbo. Just in case. <laughs> Wag naman sana. Lord, gabayan mo po ako. Yan, nagbablog lang tayo rito, no? Meron tayong maliit dito, no? Kahit papaano meron tayong uh, depensa sa sarili natin. Yan, depensa natin yan. Pero iganto na natin para sigurado. Nakiyabang yun, no? Tanggalin nga natin to. Putang yabang-yabang ni Inags. Bakit tatakbo naman eh. Tatakbo naman ako eh. Magagamitin ko pa ba to? Bihira naman, oh. Pero dapat alam ko kung saan ako tatakbo just in case na may mangyari rito. Dito kasi ito, ilang piraso, ilang, siguro mga ilang ano na to, nasa labas na tayo, ano. Ayan. Lagay muna natin yung kalat natin dito. Mamaya natin kunin. Marami akong dalang ano rito, mainit na tubig. Kasi sabi ko baka just in case na hindi tayo makapagluto, at least meron ng handang mainit na tubig. Pero meron din tayong dalang ano, meron din tayong dalang malamig na tubig. Ito yung malamig na tubig, oh. Tapos itong isa mainit na tubig din to. Mm-hmm. Yan, lingon-lingon lang tayo. Oh, diba? Ito yung harapan natin mga kainags, ano? Kung saan eh nagsasalita tayo habang nakaharap dito. Medyo malayo-layo naman tayo doon sa mga may mga tent, no, mga homeless. So syempre, yung mga yan, iniisip nila na homeless din tayo, na naghahanap din tayo ng spot dito na pwede nating matulugan. Yun, yun din yung nasa isip nila, no. Pero syempre, yung mga yan, malalakas ang pakiramdam niyan. Kilos pa lang natin, alam na nila kung ano talaga yung pakay natin dito. Alam na agad nila kung anong sadya natin dito, kung titira ba tayo rito. Alam nila yan, alam nila. Masyado silang ano dyan, uh, bihasa.
Oh, sarap. Ayos, gustong gusto ko tong ginagawa ko na to ganito mga kainags. Ano, yung parang survival. Survival sa jungle. Kasi yung mga yung mga sundalo natin, ano? Sundalo yan. Talagang kung saan sila abutan ng gutom, doon na lang sila kakain. Kasi gusto ko rin lang uh, sariwain yung mga pinagdaanan ng mga sundalo natin, ano? Sundalo, mga pulis na lumalaban sa gera. Ah, tsaka gusto ko rin gawin talaga to. So bago mag-winter, bago bumagsak ang makapal na snow sa darating na winter, eh at least kahit papaano eh nakapag uh, experience ako ng ganito, nakagawa ako ng ganito, no. Hmm, sarap. Sarap, grabe. Ah, sarap. Pag may nangyari sa akin dito, wala na. Bulagta na ako rito. Ano ba, pinana ako rito, sinibat ako rito. Wala na. Durog. Putang ina, meron tao. Putang ina, may tao. Nakatingin sa akin. Nakatingin sa akin mga kainags, pero nakita niya ako. Nandito lang ako kumakain. Siguro yung tao na yon, naglalakad yon. Kasi doon, di ba doon kung saan tayo dumaan? Nasa isip niya, nakatira ako rito. Siyempre, lahat ng mga dadaan dyan, isipin nila, dito ako tumitira. Nandito ako, eh, di ba? <laughs> Hmm. Ah. Diyan, oh, meron dumadaan dyan pagka ano, nakikita natin kumakain tayo. Ah, sarap. Pinagpapawisan ako. Hmm. Hirap pala ng ganito, no? Para kang ano, para kang kriminal. Para kang merong tinatakasan, tingin ka na tingin mo sa paligid mo. Hirap pala ng buhay ng mga ano, no? Mga tumatakas sa mga alagad ng batas, ano? Hindi ka mapakali. Usually, yung mga most wanted dito sa Canada, nakatira yan sa ano, mga nakikita yan sa mga liblib na lugar, mga forest katulad nito. Ito, malapit naman tayo sa kabihasnan. Pero syempre, minsan tumatambay din yan dito mga yan. Nagsabi naman ako kay Mahal na Reyna, sabi ko, uh, dito ako pupunta sa forest malapit sa ano, kung saan tayo nagpapa ayos ng nagpapalinis ng ngipin. Nakaraos din.
Puntahan natin yon. Nandito na tayo eh. Gusto ko lang din maipakita sa inyo nung anong klaseng ah, gamit yung ginamit nila rito, no. Tingnan niyo, masukal, oh. Oh, masukal. So hirap pala ng buhay ng ano, no. Yan yung ginagamit nilang tent, oh. Kita nyo, no? Oh. Kompleto eh, may tuwalya, may winter jacket ayun, no? Yung kulay brown kung napapansin nyo. Survival. Survival sila. Dito na tayo. Yan. Ah. Mahirap, mahirap pala yung mayroon kang pinagtataguan sa batas, ano? Ito nga lang, wala kang pinagtataguan sa batas, yung bang naghahanap ka lang ng bahay mo na matitirhan mo, matutulugan mo, matutuluyan mo dito sa gubat, mahirap na eh, no? Pero siguro iba sanay na. Eh, how much pa kaya kung meron kang tinataguan? Ibig sabihin tinataguan eh, nagtatago ka sa batas. Dito na tayo dumaan mga kainags, ano? Tingnan natin dito. Ayan, oh. Dito, dito, dito. May trail din dito eh, no? Ayan, oh. May daan din dito eh. Uy, meron pa rin dito. Ah, meron din tumira rito. Ayan, oh. Kita nyo, no? Ayan, oh. May nagsisiga. Dito marami, marami rin. May mga kalat din doon eh, no? Ayan, dito meron, meron din dito. Na nagsisiga, ano? Ayun, eh, papansin nyo, labas na yun eh. Yun na yung labas natin, ano? Ayan, oh. Sige, dito tayo lumabas tapos doon tayo dumaan sa ano, sa pinagdaanan natin kanina. Para maitapon natin ng basura natin. Ayan, oh. Wow. Ito na, labasan na to. Pag lumabas tayo dito at meron nakakita sa atin, sabihin nila, naku, diyan nakatira yan sa ano. Diyan nakatira yan sa, sa gubat. Lumabas lang siguro maghahanap ng kalakal. Ganun siguro. Pag may nakakita sa atin, syempre, ganun talaga isipin nila, nanggaling tayo sa gubat eh. Pwede natin laksan yung boses natin dito kasi palabas na tayo. Ah. Ayan oh. Ayan yung labas oh. Oh. O yan. Ayos. <laughs> Nakasurvive tayo. Awa ng Panginoon, ano? Ah. Uh, yan, sa mga nagbuwis ng buhay, mga ating mga ating mga tagapagtanggol. Sineselebrate natin ang ating Remembrance Day, araw ng kagitingan, araw ng mga bayani, araw ng mga tagapagtanggol. So ito kasi, kung napapansin nyo yung perdible ko, no, natanggal yung perdible ko, kaya yung ginawa ko, ito na lang, yung may lock na pin. Tapos yung bulaklak na yan, mayroong itim sa gitna yan eh, natanggal din. Natanggal din eh, kaya nilagyan ko ng buti lang meron nakitang aspile.
Yan yung pinanggalingan natin, no, kung saan tayo. <laughs> Kung saan tayo nag ano, no, nag-survival. Yan. Diyan tayo nanggaling, ano. Tatawid tayo doon sa kabila, no? Tapos uh, pupunta tayo doon kung saan tayo nagpark ng ating sasakyan. Nakatawid na tayo, no? Ah. Oof. Ah. Mabuti nakakita tayo ng basurahan. Yan, so doon pa pinagparkingan natin. Doon tayo naglakad, oh. Doon tayo naglakad papunta roon sa may gubat na yon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, mga kainags, ano. Tapos hanggang dito, naglalakad tayo, no. Kumbaga inikot natin. Ay, salamat. Sasakyan natin. Lagay natin yan. Nako po, Panginoon, maraming salamat at makakauwi na tayo. Hey, how are you, baby babies? So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama sa video, ano. Don't forget to subscribe. Hanggang sa muli.